I want it better than the weekend, weekend. Take it back to when we said just friends. Don't wanna tell you something new. I never said I fall for you. I want it better than the weekend. You can't show me.
Hello guys! Happy New Year! Kain ako ng mga tira-tirang chocolate from New Year and Pasko. Happy New Year! Ito, trabaho ulit, trabaho. Para naman kaming walang vacation kasi parang puro day off lang kami. <laughs> Hindi siya talaga vacation. So, panghapon ako ngayon. Panghapon ako ngayon, 1:30 to 9. Kaya magtatapon muna ako ng basura. Meron kami biojäte, mga nabubulok at metal. Kasi yung basura dito ay sinisegregate. Ayun yung basurahan namin. Maganda yung weather ngayon, medyo maaraw. So guys, dito sa Finland, talagang maganda ang waste management dito. Talagang kailangan mo isegregate ang mga basura. Hindi ka naman huhulihin kapag ikaw ay hindi nag-segregate. Pero discipline na rin. Dito kami naturuan ng discipline. Talagang makukonsensya kang hindi mag-segregate. <laughs> Yan. Pasok na tayo. Yung apartment namin ay very convenient sa transportation. Ayan lang yung bus station. Yung bus station na yan, yung bus na andyan, isa lang. Kasi dulo na yan eh. Tapos, dyan na sumasakay yung asawa ko tsaka yung anak ko. Kasi yung asawa ko ay nagtatrabaho mismo sa city center. So, yung bus na yan is diretso ng city center. Tapos, yung school naman ng anak ko is madadaanan ng bus na yan. So, napaka-convenient. Tapos, sa harap, meron siyang school. Ayan. Yung maliit nga pala na yan is mga ano yan, storage. Bawat apartment dito, may kanya-kanyang storage. So, dyan namin nilalagay yung mga gamit na hindi <laughs> ginagamit, mga tambak ba. Yan, daming storage. Oh. Yan. May playground din pag summer, ang mga bata. Yan. Sobrang kapal ng snow. Pero hindi masyadong malamig. Unlike kapag may araw, sobrang lamig. Grabe. So, ayan, railway na yan. Ayan, may dadaan train. Dito dumadaan yung mga short distance.
Tapos, dito rin dumadaan yung mga long distance na train, yung mga papunta ng mga probinsya. Yan. Tapos, yung pinakamalapit na station, ayun, kung saan tumigil yung train. Malapit lang kami sa station. Mga 10 minutes walk lang din pag gusto namin mag-train. Tapos, Oulunkylä kasi yan. Oulunkylä <laughs> Station. So, mga dalawang istasyon lang. After ng dalawang station, Helsinki na. Ayan yung struggle <laughs> kapag nakatira ka sa nagyayelong bansa. Tumatagal siya ng 5 to 6 months ang winter. Tingnan nyo naman ang suot ko. Kaya yung pinakang shoes. Yung pantalon ko sa loob, tas meron pa akong ganito. Doble, para hindi lamigin. Ayun yung long distance train, yung VR train. Nakadalawang winter na ako dito. Bali, pangatlong winter ko na to. At every winter, <laughs> nadudulas ako. Kaya yung goal for this year, this winter season, sana hindi ako madulas, Marimar. Dito ako nadulas, dito mismo sa tulay na to. Nadulas talaga ako. Kapal ng snow. Ayun si Lovely. So, ayan guys, tatawid lang ako ng kalsada. Tapos, workplace ko na ayun, yung nakikita niyo building na yan. Lapit lang talaga siya. Ayan. Yung duty ko ngayon guys ay 1:30 to 9 p.m. Yung, ano ba yun? Yung tuktok ng tower hindi na makita. <laughs> Sa sobrang, ano ba siya? Foggy. Ayun yung tower. <laughs> Yan yung mga sasakyan ng aking katrabaho. Sana all may sasakyan. <laughs> Welcome. So, ayun guys, tapos na aking shift. Right. Ayan guys, 9 o'clock na. Uwian na. <laughs> Ayan. Pahirapan na naman sa paglalakad. Ayan. Anyways, ayan, medyo mahaba yung araw ko ngayon <laughs> sa dami ng mga sinulat. Doon sa workplace ko, hindi siya physically challenging, pero mentally <laughs> challenging siya kasi sa dami ba naman ng report na isusulat. Eh, yung mga residents namin, halos 70% sa kanila ay independent. Kailangan lang silang bigyan ng instructions or I-remind, mga ganun. Tapos, bawat ginagawa nila, kailangan i-document. Bawat yung kanilang mga <laughs> nararamdaman, yung kanilang attitude, lahat. Lahat ng ano nila sa iyong shift, kailangan mong i-document. So, yun yung medyo mahirap sa amin. Ayan. Yan yung bahay namin. Natapos na naman ang isang araw. Ayan, I'm finally home. Thank you guys for watching my vlog-vlogan always. This is Blag ni Lab. See you. God bless. Moika heippa.